So, naalala niyo ba yung ating touching, panatching na Voltes five? Teka, kunin ko. Ito. Ito yung panatching na Voltes five kasi na binili ko lang out of uh, may, ano ba tawag doon? Yung dahil lang sa memory. Na mahilig kasi ako ng bata sa Voltes five. So, binili ko itong isang uh, mystery box din siya kasi na iba't ibang kulay. So, ang nagkataon lang nakuha ko yata ay puti. Pero to be honest, maganda naman siya pero para sa akin overpriced kasi wala, ganyan lang siya. Panatching lang, mabigat lang, plastic lang, rubber lang. So, ito naman isa nakita ko ng isang araw na meron din pala silang uh, ko, ibang klaseng kulay. Eh, series to nga daw, eh, natawag ko. Uh, Chroma edition. So, tingnan natin kung ano naman. So, isa lang. Isa lang din ang binili ko para lang meron na akong iba't ibang line ni Voltes five Legacy. So, nabili ko na yung robot niya, nabili ko na yung sword, except yung Lego kasi ang hirap mabuo ng Lego. Yung mga Lego, I mean, pag nawala kasi yung part, sayang eh. Tas, kailangan i-, i- kailangan mo siyang i-mighty bond na para siguradong hindi maghiwa-hiwalay. So, ayoko nung ganun. Ito naman. So, ano kaya makukuha natin? Anong klaseng... Uy, gold! Ito yata yung ano version na mahirap makuha yung gold eh. Special yata yun. So, ang mga gold version. Diba? Naka-gold tayo. We find gold in the Philippines. Yan, no? Gold version. So, technically, ano, halos pare parehas lang naman sila, kulay lang talaga pinagkaiba. Yan. So, ito na yung panatching ko. Panatching na Voltes five again. Wala lang, in-unbox lang natin. At least nakuha ko yung rare. I do believe rare tong gold nila eh. Oh, kahit dito wala sa box eh. Oh. May dilaw, merong ano. So, alam ko sa ganitong isa, ito din eh. So, dapat bumili pa ako ng isang ganito pala. Para meron akong maliban sa rare, meron akong yung ano, chroma color. Anyway, until next video, bye-bye!